Great, great day, Malayang Puso. Ayan, nandito naman po ang inyong lingkod upang bumati sa inyo ng magandang buhay. Ayan. Mga ka-, mga kamalayang puso, maganda ba ang katagang benchmarking? Or kailangan ba natin mag-bench, mag-benchmark sa iba't ibang bansa para po sa ikagaganda o ng, ng ating bansa o makakatulong sa komunidad, at the same time po sa Mother Earth? Yan. Ang gusto ko pong sabihin po, mga kamalayang puso, uh, ito pong nangyayari po sa atin dito sa uh, uh, mga waste, basura o waste management. Kailangan ba natin mag, mag, mag-benchmark sa ibang bansa pa-, para gayahin? Kasi meron po akong mga nakikitang mga nagbablog sa ibang bansa na talagang maganda po ang waste management po nila. Organisado po talaga. Na makikita mong, uh, hindi lang basta-basta ang pagtapon ng basura, kundi ito ay nakaprogram. Uh, una, una sana merong programa ang gobyerno sa waste management. Sa Pilipinas meron man po. Marami pong nagkukolek ng basura sa bawat komunidad. Sa iba't ibang komunidad, meron pong mga kolektor ng basura. Ngunit, ang pagkolek nito ay lahat, ana, kuha lahat. Diba? At the same time, itatapon sa mga, mga lugar kung saan, kung saan po yung tapunan ng mga basura eh, inilaan ng isang, uh, bayan, doon kung saan po sila magtatapon ng basura. Uh, sama-sama na, wala pong ano, lahok-lahok na po. At ito po ay maepekto po sa ating Mother Earth, sa ating mundo. Kasi pag ang isang basura ay sama-sama, halo-halo, kung ano-anong naka, ano, nagko-cause po ito ng ano, greenhouse effect. Um, <laughs> may greenhouse effect po. Nagki-create po siya ng carbon dioxide. At ang carbon dioxide nito ay maaaring, itong greenhouse effect na to, ang ano nito, ay uh, additional na karagdagan na pwede o possible na mabutas ang ating ozone layer. Pagpapainit po ng buong mundo. Ito na po yung uh, sanhi ng ano, ng uh, climate change. Yan.
Ang kahilingan ko, sana kahilingan nyo rin at naobserbahan nyo rin mga kamalayang puso, kasi ito yung observ- obserbasyon ko. Yung pagkukolekta ng basura dito sa Pilipinas ay, ay halo-halo nga. Pero kung organisado po ito, ay mas maganda. Kung hiwalay yung mga nabubulok, hiwalay, hiwalay yung mga plastic, bote, uh, bakal, basta organisado siya sa isang lalagyan, uh, mas maganda. At mas maganda sana kung gumawa ang gobyerno ng isang programang doon sa recycle. Or kung hindi man recycle, segregation doon sa pagtatapon ng mga basura at tatapunan ng basura. At yung mga papalit na pwede pang mai-recycle, ay meron sanang mga kumpanya na dadalhan, dadalhin ito. Ang mamamahala po nito, gobyerno pa rin. Pero ang magtatrabaho, tayo-tayo pa rin mga Pilipino at magtutulungan. <clears throat> Kumbaga, nangyayari ito sa ibang bansa eh. Ginagawa eh. Yung waste management na maganda. Pag ganito po yung nangyari sa atin, makakatulong po tayo sa Mother Earth. Makakabawas po tayo sa pollution. Makamalaya. Sigurado po yun. Siguradong sigurado po yun. At makadagdag po tayo ng kita sa mga kolektor ng basura. Or kung sino man po ang pwedeng mamahala niyan. Sino nga ba? Di tayo pa rin. Tayo pa rin mga Pilipino. Unang-una, yung mga nabubulok, maaari pa yung maging uh, pataba, fertilizer. Pwede pang kolektahin kasi magiging lupa yan. Ay kung halo-halo yan, paano magiging lupa yan kung halo-halo yung mga basura? Plastic. Ay kung nahiwalay yung plastic, ay ano, ah, uh, marirecycle pa yung mga pakinabangan pa yan ng makakabuo pa ng iba pang mga bagay. Paano yan? Partner. Partner ang ang bayan, ang barangay, ang bayan, at ang uh, national, ang gobyerno. O, kung mayroong mga tamang tapunan ng basura, o nakasegregate, nakasegregate po ito, mayroon pong area na tapunan ng basura. Ang isang komunidad na ilalaan, hiwa-hiwalay, gagawin niya ng ano, ng bawat Pilipino, mas maganda, mas mapadali ang ano. Kumbaga, ang magiging kolektor din, iba-iba din. Iba-iba din ang kukuha. O, siyempre, yung unang mga bubulok, madaling ano yun eh, madali dapat kung pwedeng everyday o twice a day ang magkolekta niyan, ayos. Pero yung mga hindi naman nabubulok, kahit yan ay umabot yan ng week, pwede. At pwedeng, pwedeng kumita yung barangay, pwedeng kumita yung, yung bayan, kung iyan ay ihiwalay natin. May organize lang. At Maganda na magkaroon ng programa ang mga, mga ang, ang pamahalaan, ang gobyerno po natin ng ganyan. Kasi malaking tulong po ito. Ito na po yung uh, uh, ugnayan sa kalikasan. Tayo mismo yung magmamalasakit sa ating kalikasan. Hindi yung tapon lang tayo dito, tapon tayo doon. Kala natin, iniipon natin yung basura natin, ipon-ipon lahat. Tapos pagdating ng basura, ng, ng kolektor ng basura, eh, okay na. Masaya na tayo, nawala na yung basura sa atin. Pero yung pinagtapunan, pinag-ipon-ipon, yun na nga yung sinasabi ko, mag-create po siya ng greenhouse effect. Oh. Oh. Iinit. Maaaring uh, dumagdag sa init ng panahon ng at dito po sa buong sa ating mundo. At ang magiging cause nga yan, yung madagdagan yung butas ng ating ozone layer. Eh dun man lang sana makatulong tayo bilang isang mamamayang Pilipino, maging responsible na mamamayang Pilipino sa pamamagitan lang po ng tamang pagtapon ng basura o segregation ng basura. Kasi tinry ko yun dito mga kamalayang puso sa bahay, mag-segregate. Hinuhugasan ko pa nga yung plastic, saka ko ilalagay sa yung ano, pinagbalutan ng isda o karne. Hinuhugasan ko pa yun bago ko ilagay sa isang uh, grupo ng plastic. Kaso pag <laughs> pagkuha naman ng basura, ng kolektor ng basura, sama-sama pa rin. Yun yung napansin ko. Kaya sabi ko, hindi, walang, may programa ng pagkolekta ng basura, pero, pero mga kamalayang puso, yung tamang proseso o ano ay hindi nangyayari. Kumbaga, na, na, nakakalungkot kung titingnan mo ng malalim, pero kung hindi mo lang siya titingnan, nawala lang yung basura sa bahay mo, ay ayos lang. Nawala sa bahay mo yung basura. Pero yung pinag, pinag-ambakan ng basura ay meron palang epekto sa atin. Oh. Sana nagustuhan niyo yung ginawa nating video mga kamalayang puso.